Hello guys! For this video guys, iba naman po ating si-share sa ating video. Hindi po tayo mag-re-reband, hindi tayo magkukulay, hindi tayo magti-treatment, kundi magkukulot ng buhok ng ating customer. At dulo lang po yung ating kukulutin sa ating customer kasi po mayroon siyang event na pupuntahan kaya gusto niya dulo lang ang kukulutin. At kung napansin nyo guys, ang ginamit kong plantsa ay yung malapad na plantsa kasi po dulo lang naman ang aking gagawain. So dito po sa malapad na plantsa ay komportable ako at saka madulas pong ipagplantsa. Yung bilog po, ginagamit ko po yun kapag yung mula sa taas ang kulot. At kung napansin nyo guys, yung buhok na ating customer ay nasa gitna na yung kanyang kulay. Kasi po hindi na po muna kami nagkukulay, hindi rin kami nagre-reband muna kasi po siya ay buntis. At kapag buntis naman guys, syempre bawal yung magkulay, mag-reband at mag-treatment ng buhok. Pero pwede pong i-plancha yung buhok kasi wala naman po ang chemicals na ilagay dyan. Plancha lang po. At hindi ko rin po siya lalagyan ng spray net. Ganyan lang po. Ayan pong kulot na yan, tatagal naman po yan hanggang hapon. Bumabagsak lang habang tumatagal, bumabagsak, lumalaki yung kanyang kulot. Kaya, ayan guys, so malapit na tayo matapos. O diba guys, ang ganda ng kulay ng kanyang buhok, parang naging balayage na kasi nasa bandang gitna na yung kulay ng kanyang buhok. At yan po kasi dati, meron po kaming highlight, kaya maganda pa rin yung kanyang kulay. Pag nakapanganak na, syempre siya ay magpapareband or magpapakulay na ng maayos. Sa ngayon, hindi siya pwede magkulay. Ayan, ganyan lang. Kapag may okasyon, papaayos lang siya, nagpapa-makeup. Lagi po siya nagpapa-makeup sa akin. Lagi po siya nagpapagawa sa akin ng buhok. Thank you guys sa panonood at kung nagustuhan mo itong video na to, paki-like and share and comment. Thank you. Bye-bye. See you next video. Salamat din po sa customer na to. 2015, customer ko na po siya. Bye!